Nagbabalik naman ang numismatiko sa pamamagitan ng aking pagbili noon ng mga barya at salaping papel mula sa lungsod ng Parañaque sa halagang ₱200. Aking itong binili noong ika-25 ng Enero taong 2024. Sa walang pagtatagal, nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token, gayon din sa pagbibigay ng impormasyon nito. Ako ay hindi nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa videong ito. At nandito naman ang aking base ng datos para sa mga salaping papel sa Numista. Unang barya, nagmula sa Hilagang Amerika, Estados Unidos. Sa harapan, itinatampok dito ang larawan ng mukha ng kauna-unahang Pangulo ng Estados Unidos na si George Washington. Ang taon ng paggawa nito ay 1970. Mayroon itong markang D sa kanang bahagi niya. Ito ay ginawa sa Denver. Itinatampok naman sa likuran ang isang agila. Sangkapat na dolyar. Ang pangalawa, dating kolonya ng Nagkakaisang Kaharian, Hong Kong. Itinatampok sa harapan ang ikatlong larawan ng mukha ng dating reyna ng Nagkakaisang Kaharian, Reyna Elizabeth ang Ikalawa. Itinatampok naman dito sa likuran ang isang nakatayong nakakoronahang leon, kung saan mayroon ding nakalagay na Hong Kong at $1 sa mga wikang Kantones at Ingles. Ang taon ng paggawa nito ay 1992. Nanggaling naman ito sa isang bansa sa Silangang Asya na sikat sa anime at mabilis na takbong mga tren. Hapon. Sa harapan, ipinapakita rito ang bulaklak ng cherry blossom. Mayroong nakalagay na Hapon at 100 yen sa wikang Hapones. Itinatampok naman dito sa likuran ang payak nitong disenyo. Ang taon ng paggawa nito ay Showa 46 o taong 1971.
Patungo naman ng Europa kung saan sikat ito sa kasaysayan ng kultura nila at ang kanilang arkitektura. Gresya. Sa harapan, ipinapakita rito ang huling hari ng Gresya na si Haring Constantino ng Ikalawa. Ang taon ng paggawa nito ay 1971. Itinatampok naman dito sa likuran ang isang ibong phoenix na mayroong ding nakalagay na sundalo sa gitnang bahagi nito. 2 drakma. Ang baryang ito ay ginawa noong panahon ng kudeta sa Gresya. Ang huling barya sa bidyong ito ay isang bansang higit na marami ang bisikleta kaysa sa populasyon ng bansang yon. Olanda. Sa harapan, ipinapakita ang larawan ng mukha ng dating reyna ng Olanda na si Reyna Beatrix. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2001. Itinatampok naman dito sa likuran ang putol-putol na mapa ng Europa kung saan ipinapakita lamang nito ang mga miyembro noon ng Unyong Europeo noong panahong yon. 50 sentimo de euro. At ang natatanging salaping papel sa bidyong ito ay nanggaling ng Vietnam. Sa harapan, itinatampok dito ang naging pangulo ng Hilagang Vietnam na si Ho Chi Minh. Ito ang sagisag ng Vietnam. Ang denominasyon nito ay 50,000 dong. Sa unang dalawang numero ng numerong serial, ipinapakita na ang 05 ay ang taon ng paggawa nito, kung saan ang salaping papel na ito ay ginawa noong taong 2005. Samantalang sa likuran naman, itinatampok dito ang isang gusaling pamista ng Hue.
At nandito na ang aking base ng datos ng mga barya sa numista kung ilan na ang mga baryang nandito sa aking koleksyon. Makikita naman sa susunod na clip para naman sa mga salaping papel.
At nandito na lahat ng mga barya na aking binili sa lungsod ng Parañaque noong ika-25 ng Enero taong 2024. At nandito naman ang natatanging salaping papel. Sapagkat ang mga barya na aking binili roon ay hindi gaano magaganda, lumaktaw na tayo at magtapos na tayo sa ika-79 na kabanata ng Barya-barya at Papel-papel. Magkita muli tayo sa susunod na kabanata.